Umaga noong Enero uno, pumalaot ang isang grupo ng mangingisda papunta ng isla ng Catanduanes.
Grabe. Halos bumuhos ang iyak mong isang pitsil. Nung nalaman kong hindi pa sila nakauwi, parang may tumawag sa akin na mama. Tapos pagbukas ko ng pinto, wala naman.
Malayo, lampas na dito sa dito sa Bicol. Kasi doon talaga sila naglalaot talaga para maka ano talaga ng isda talagang buhay nila doon. Yung paa nila parang nasa hukay na.
Ngayon po, umaasa pa rin po ba kayo na syempre, ah,
Opo, umaasa po kami buhay sila. <laughs> Umaasa kami na mahanap sila.
Sir, na naipagbigay alam na po ba sa inyo pong tanggapan ito pong patungkol po sa sitwasyon ng nawawala pong mangingisda?
Kanina, kausap ko yung uh, M D R R M O ng Pandan, Catanduanes. Nakita lang nila is the, yung styro box na na-identify naman ng family na kasama yon <clears throat> doon sa, sa bangka.
Pag-coordinate agad doon tayo sa Philippine Navy, pati na rin po sa P N P Maritime at uh, Coast Guard uh, para tulong-tulong na ang ating mga ahensya ng gobyerno sa paghahanap uh, nito pong mga mangingisda galing po sa siyudad ng Tabaco.
Sa siyam na mangingisdang nawawala, walo pa sa mga ito ang patuloy pa ring pinaghahanap.